Okay guys, so meron tayo ngayon ditong Suzuki Burgman. So issue nito ay IEC ulit. So yung idle niya ay mababa. And then mahirap siyang start. Okay, so try natin siyang start. Yeah. So kung mapapansin nyo, hindi siya nag-i-start nang hindi siya nilalagyan ng gas or hindi ka nagto-throttle. So ngayon try natin gamitan ng throttle. So ayan. So mapapansin nyo, umandar siya. Pero yung pag umandar siya, pag binalik mo to, may time na namamatay din daw yung makina. So ibig sabihin may problema talaga yung kanyang ISC. So sinaksakan na natin siya ng diagnostic tool. So tingnan lang natin kung ano yung reading ng kanyang motor. So on lang natin yung motor niya. Okay. And then punta tayo sa engine data. Yan. Tapos start natin yung motor. Punta tayo sa RPM. Okay, so medyo mababa, so kailangan nating itaas yung kanyang idle. And then punta tayo sa fault codes kung meron siya na detect na fault codes. Sa current, so no trouble codes naman. Pending, yan, no trouble code din. And then permanent fault code, so no trouble code. So ibig sabihin wala naman siyang mga trouble code or okay naman yung mga sensor niya. So kailangan lang natin i-calibrate yung ISC. Okay? So balik ako mamaya. Okay guys, so natagkal na natin yung kanyang ISC. So yan. So nakita natin, kaya pala pa hindi maayos yung kanyang idle niya. So minagikan na pala to. So tagkalin ko lang itong kanyang, yan. Wait lang, focus ko lang. Focus. Ayaw mag-focus. So ayan, so makikita nyo meron siya nakapalaman sa loob. So ayan, parang straw na yan, parang parang host na pinutol. Okay.
So tatagkalin natin yan. And then ika-calibrate natin siya ng tama. So maayos natin yung idle niyan kahit wala niyan. So hindi dapat yan nilalagyan yan. So mag-iiba lalo yung kanyang minor. So tagkalin lang natin. Ayan. And then tagkalin natin tong pinalaman na ito sa loob. So dapat wala yan yan. Okay. And then balik natin to. Ito nga pala, tin-throttle body cleaning na rin natin. Yan, kaya malinis na yung throttle niya. Okay. And then balik natin tong ISC niya sa dulo. Okay guys, so tapos na natin i-calibrate yung ISC nitong Suzuki Burgman. Okay, so try natin siyang start. So on natin yung ignition switch. <laughs> Parehas sa sira. <laughs>
Parehas eh.
Parehas sa sira.
Mas malamig-lamig pa nga ito kabanara kasi
Yan po yung nakabulang ng ano eh. Pipe. Iba na po yung pipe niya kaysa dito.
Ah, binuksan.
Kaya maingay yun. Ito tahimik pa. May silencer pa eh.